Walang ebidensyang ginahasa. Ito ang nilalaman ng 32 pahinang desisyon ni Honorable Judge George Manaois Jr. ng Regional Trial Court First Judicial Region Branch 10 ng La Trinidad, Benguet. Ito'y sa kasong rape na isinampa ng 19 anyos na miyembro ng simbahan laban sa kanilang pastor na si Jerome. Ang nasabing desisyon, hinintay ng pastor sa loob ng 10 taon at 6 na buwan.
Nagi-file isuna iti case na 10. Tallo nga acts of lasciviousness, and then pito nga counts of rape in different courts. First is in Tublay, Municipal Trial Court iti Tublay, and then Municipal Trial Court iti La Trinidad, Municipal Trial Court of Aritao, Nueva Vizcaya, and then the seven counts of rape was filed iti Regional Trial Court Branch 10.
Nadamag ko daytoy nga nai-file ket medyo nagnerbiyosak. At the same time, nagdawtak met a nga kunak ni apay adda ti kasta. Ket imbagada pay nga itoy balay. Ket kasla nga iti met adda kaniak ket agpayso ngata wenno haan.
Taong 2010 nang makilala ng pastor ang biktimang si Miriam Lintan E. Celestino nang maging miyembro ito ng kanilang simbahan. Pero taong 2014, nagsampa ang biktima ng mga kaso laban sa suspect.
Nagdagsen nga sinangomi daytoy, nagadu iti nakatumbaanmi, nagadu iti apay ngay nga kastoy. And at the end of the day, ket idi naalami daytoy ket pirmi iti nagtugawak na lang agyamyaman ti Apo because He is the God of justice.
Nag-suffer kami met a iti adu nga false accusations da. Uray iti family. And yet, we just keep quiet, waiting for the result idiay korte, ta isuda met ti nang-i-file idiay court.
Nagpabalik-balik sila sa korte para harapin ang kaso at noong ika-29 ng Agosto, inilabas ng korte ang desisyon nito. Naabswelto ang pastor sa seven counts of rape.
Iti met gamin rikna, kas maysa nga nanang, ket diay ngay rikna nga kas-ano ngay no haan nga nangyari nga na-acquit, kas-ano ngay ti ubbing, kas-ano ti pamilya, di ba, ket uubbing da pay laeng.
Dakkel a, dakkel iti hinayang, dakkel iti sayang, finances, sayang. Imbis koma nga napintas iti biag ti annak ko, nabiagmi nga pamilya, and mabinnat iti budget, mahinayang ka nga mapan koma ita nga eskwelaan di anak ko nga ipanaw ko because of judgment iti tao.
The decision rendered that there was no Duly evident, there was no evidence to prove that any of the counts existed to at least convict Pastor Jerome Labawig for a count of rape. So definitely, as part of the office of or the counsel representing the accused, we are happy and blissful at the same time to know that the Honorable Court in La Trinidad, Benguet rendered the decision finding Pastor Labawig not guilty. Definitely may remedies pa sila under the rules of court, pero we will wait and see na lang if what the complainant will do. Of course, I think now pwede sila mag-motion, pwede sila mag-file ng motion for reconsideration too. Pero other than that, may mga ibang remedies, but we will probably wait for the complainant and her counsel.
Sinubukan naman ng news team na kunan ng panig ang kampo ng biktima, pero tumanggi na silang magbigay ng anumang pahayag. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.